Hello guys, panahon na naman ng ting-ulan ngayon, so kailangan natin mag-upgrade sa mga solar setup natin dahil wala ng araw. So kailangan natin humanap ng ibang remedy. So ito, nag-order ako sa online ng windturbine. So buksan natin dahil may kasama pa itong uh, dynamo na binili ko. So nabili ko to mga three thousand plus to. Sa Shopee lang to. Ngayon pa lang to dumating. So buksan natin. Mga next video, ipapakita ko sa inyo kung paano ito asimbulin. So follow lang kayo guys sa ating page para at least man lang makita nyo yung setup ko kung paano to gamitin. So di ko to gamitin sa kuan hangin. So gagawan ko to ng paraan na gamit yung dynamo, magkakarga siya. So ito yung ilalim niya. Ito yung laman. At ito yung windturbine na in-order ko. Yan. So test natin to mamaya. Di siya naka-box, walang box. So nakabalot lang ng bubble wrap. Yan. So ito yung ilalim niya. Medyo mabigat siya. Tansa ko to, nasa dalawang kilo to. Yan. Yan. So ito yung ilalim. Okay.
You're going to be a snack, yeah.
Mm-hmm. At yung tatlong wire ito. Sa ilalim ito yun guys. Yung sa ilalim niya.
Watch, it will open.
Mm-hmm. Naka-rubber siya. Yan. Hindi siya plastic. Parang bakal saka yung ano niya, alin, yung gamit. So may partner dito na binili ko rin itong dynamo. Nasa ano lang to siya. Nabili ko lang to siya ng mga six hundred plus. So buksan din natin to. Yan.
Boom. Bata yung bata.
Ito naman. So saan yung gunting? Gunting, where are you?
<clears throat> Ayan. Ito, magaan lang to. Sana tumagal to. Gamitin ko to siya guys sa solar setup ng pisowifi. Wala kasing kuryente doon, so ngayon di na masyado makakarga dahil sa dahil sa walang masyadong araw. So ito yung dynamo na na-order ko sa online. Wala siyang yung gear, parang gear. So chat pa natin si seller. Wala talaga oh. Ito lang. So so gagawin ko nito, ito yung magpapagana dito sa windturbine at ito naman yung at the same time ito siya magkarga ng kuryente sa baterya. Yan, twelve watts, uh, twelve volts D C to twenty watts. Yan. So update nyo kayo nito guys pag magawan ko na to ng bahay-bahay para magamit na natin to. So yun lang guys. Abang kayo at so hindi pa nakapag-subscribe, paki-follow na rin ang page.